Panibago talaga ako salamin.
Ano yung salamin mo na yan?
Ito salamin ko na talaga to. Tatlong klase to.
Hindi ah, mas bagay sa'yo yung isa, yung sinuot mo.
Oo. Kaya na yun kay...
Yung kay Baga, bagay sa'yo eh.
Oo, di bali na. Sa'yo na lang yun. O tama-tama yun para hindi ka masilaw.
Oo.
Usuotin mo.
Hindi badyaw, hindi badyaw. Badyaw lang. Nagpunta sa Palawan, hindi ko alam niya bakit daw tumatawa yung mga tao.
Oh.
Yung pagharap niya siya, nakita niya eh, yung isa na pala may takip. <laughs> Imposible naman di mapapansin, di ko mapapansin, excited ako eh. <laughs> Nagluluda talaga. Wala nang mata yung isa. Ano yun?
Original yun.
Grabe pala dumating sila, no?
Sino?
Sila 5:30 na.
Sino?
Ay, ano na, mag alas 5 na pasado.
Nagdadaw pa sila eh.
Sabi dapat din, kaguya talaga ako. Sa bagay, sakto na kasi lumamba na tuloy ako. Oops.
Talaga nga naman ako pinipili. Tapos bubusina na pagkalakas-lakas.
Tapos yung isa tuloy na perwisyo.
Alam mo naman, nakakagulat.
Ay, hindi naman talaga. Buti sana kung pagkalusot niya, doon agad siya sa tulay.
Mutit ka lang eh. Kaya nga eh.
Nakalabas na siya sa traffic. Andiyan pa rin naman. Hindi siya, siguro hindi siya tumama. Tabalutan ko.
Oh.
Huwag na.
Oh. Alam mo mangyari sa bunutan niya eh. Baka ikaw pang tutukan ng baril eh.
Ano gagawin mo? Baka manadumi na pamisil nyo. <laughs> Hindi.
Pupunasan ko po, pupunasan.
Meron ka ng ID, magtutulog ka. Sulat ko ulit. 1168. Isusulat ko na lang kahit mamaya nakita sige.
Pwede ka.
Ay, ano ba yung ganito? Kabisahin ko na lang yung number mo. Ano? Ano ka ba? M Cruz ka, no?
Na, hanapin mo na.
Ha?
Hanapin mo na.
Ano ka ba? 2017 0934, tama ba?
Ewan, hindi ko ma-remember.
0934 ano yung cellphone?
0.
<laughs>
Hindi, ano lang, hindi mo lang anim lang minsan sa ano.
Kasi
2017, 0934.
Oo, tama naman ah. Oh, 2017 0934. Oh. <laughs> Pinabisa ko na talagang yung sa makina.
na-memorize na ni Piam yan eh.
Hindi, kinabisa ko lang naman, inano ko lang naman nung ano, OM Cross. Oh, tama naman pala, sa'yo na to. Hindi, kabisado ko na, itapon na natin. <laughs>
Wow, kailangan ko yan.
Dapat nanonood ka rin ng sine kasi senior ka na bago umuwi, no? Huwag mo nang habulin yung oras na relax ka muna.
Dapat mo kaya kainin.
Kaso hindi taga ano yan eh, titingnan yung ano dyan.
Ah, bawat kailangan, taga Manila ka?
Oo, titingnan yung ano mo.
Ay, gano'n?
Hindi, sa ano lang sa
Kung taga saan ka.
Ah, lugar-lugar lang pala.
Jollibee.
Oo, discount yan. Kahit naman saan may discount senior yan.
Ano?
Pero kung taga Makati ka, o kay taga Taguig ka, free ka sa kaso may araw kayo.
Sa sinehan?
Oo, hindi pwedeng nagsasabay-sabay.
May sinehan pa pala? Sa ising na lang ata, no?
Alas, hindi, marami pa rin.
Meron pa yung mga tilon-tilon, wala na.
Pero ang marami pa rin nanonood. Oo, tirong-tirong nga yun eh. Iba na ngayon, masyado ng high-tech ngayon.
Naalala ko na, bata ko, ano ba yung huling pelikula ko, napalo kami ng bunso kong kapatid.
Si Leon Guerrero.
Saka si hindi, yung...
O si Ang Panday.
Hindi nga eh. Napaalala ko.
Baka si Ninyo Mulak.
Pasko nun eh, Pasko. Di ba pa?
Baka si Ninyo Mulak.
Uso-uso yung papasko daw po, papasko daw po, papasko daw po. Hindi ako nagpaalam, na yung alas 12, alauna na kami nakauwi. Grabe. Ay, yung ano, ano ba yun? Ang bida si Chuck Perez eh. Sundalo siya eh.
Ah, yung ano. Oo, alam ko na yun. Sundalo siya, oo.
Wala ko. Oo, di ba? May ganun.
Sundalo siya. Yung kinatay siya?
Shout out sa'yo, Kuya Bero.
Pag uwi, parang hindi ka lang so talaga magkatagal. Wala po, kaya nagchili ka, di pa, di sabi ko sa'yo, huwag isasama ang kapatid mo, paglabasan sa sinihan, sabay-sabay mo yun, nagkikarinto ka, press na na ba?
Ay, si Kuya Bero, ayan.
Ito yun na. Puro pa, eh, action-action pa pala. Para magkaroon daw. May kasama ka pala, ante?
Walang pasok.
Ah, walang pasok. Ano naman pangalan niya?
Tupi.
Si Tupe. My favorite. Ano bang English sa pamangkin?
Nephew.
Nephew?
<laughs> Oh.
Nephew? Nakikita ko rin sa mga
Pinsan yung nephew.
Ni.
May pinakita sa akin si Malunod yung mangga.
Ah.
Pero na may dalawa. Hinog sa puno yun. Ganun. Yung pinarbis ata sa tayo.
Ilan sakay mo?
Isa-isa.
Isa-isa. Tagal natin. Isa-isa pala.